What's up mga keepers? Good afternoon. Yan, update tayo sa ating backyard. Muna tayo mag-umpisa sa ating mga golden blue tail. Nag-drop na naman tong golden blue tail natin. Nakuha lang natin pa isa-isa. Nasa ilalim ata. Ito yung mga Yamabuki natin, oh. Mga PKBM natin. Dito sa Dark Choco, isa rin to nag-drop din dito. Alin kaya dito yung buntis, yun, oh. Lahat naman kasi ito big mama yan, mga lalaki ng katawan. Alin kaya yun dyan yung nagda-drop? Mga PKBM natin, oh. Yan. Mga PKBM natin, magkakalaling pa tayo dyan. Yan pang mga Yamabuki na fry. Dito sa Dark Choco natin, alin kaya dito yung nagda-drop para ma-separate natin. Parehas kasi malalaki yung katawan. Mga pareho sa PKBM. Dito yung maliliit, then ito yung mga malalaki na. Kaya inalis natin. Mga Dark Choco natin, oh. Medyo malalaki na. Solid na ang green water, oh. Mga golden blue tail, yan. 10 pieces yun dyan. Ito naman yung mga dark choco natin na orange yung linabas. Yan, ano kaya to? Sabi nung isa natin ka fish keeper na natural na lang daw na may lumalabas sa dark choco. Yan. Ito na pala yung ating red eye yan. Kinokross na natin. Yan, oh. Kinokross natin sa glittered eye. Hindi nagpo-focus. Yan. Na tayo mag-focus, yan, oh. Yan yung red eye natin. Kinokross natin sa glittered. May mga cheetah rin tayo dito. Yan, binigyan tayo ni Kuya Jezreel ng dalawang cheetah. Yan. Ito yung dalawang red eye. Dito muna natin nilagay kasi maliliit pa. Medyo papalakihin pa natin para, yan, breed na natin yan. Yung full gold natin. Ha, nanganak na yung full gold natin, oh. Yun, oh. Nanganak, di makita. Ayaw kasi mag-zoom. Yun, nanganak na, yan, oh. Nanganak na yung full gold. Tapos pa lang to. Dalawa pa lang. Buti naman, separate ko na yan mamaya. Yan. Buti nag-video tayo, kaya, yan. Nakain. Uy, wag, wag, wag. Wag. Kunin muna natin yung net. Baka kainin yung dalawa. Dito muna natin. Lagay sa kabila kasi fry naman tong kasama nila. Nawala yung isa. Kinain ata. Yun. Huwag yung kainin yung fry nyo. Yan.
Dito natin yan. Meron pa ba? Buti nag-drop na to. Coach Jezreel, oh yan na, nag-drop na yung binigay mo sa akin na full gold. You know, yung isa. Yun. And then ito. Ito yung red eye natin. Buti nag-drop, buti nag-video tayo. Kaya kita natin. Ito yung BKBM. Dito natin linagay yung BKBM, yun, oh. Pinapalaki pa natin dyan. Then, ito mo yung dark choco natin na fry. Nanganak ng dark choco natin. Kaso di pa natin nakukuha lahat, yun, oh. Paisa-isa pa lang nakuha natin. Yung mga PKBM na glittered eye for male. Ito yung veil tail natin. Yun, oh, veil tail yan. Mga veil tail natin. Yan. Ito, PKBM, mga fame. May veil tail pa tayo dito. Fame. Ito yung veil tail na fame natin. Kinokross natin sa round tail. Yan. Tatlong male na round tail dyan and dalawang fame na round tail. Tas, you know, veil. Dito wala to, mga tag 50 each lang natin dito. Ito na yung tanim natin na ito. Then gumawa pa pala tayo doon ng tanim. You know, pinapatubo pa natin. You know, pinapatubo pa natin mga plants natin. Diyan, wala na yun dyan laman. Buti nag-drop na yung isa natin. Ano kaya dito yung nagda-drop? Wala, di pa kasi dumarating yung ano natin yun, oh. Galing tumusok ng red eye ni Kuya Jezreel. Ayaw kasi mag-focus yan. Yan, oh. Dito, tagal. Di pa tayo dito nakakuha. Nagda-drop na yung mga ito natin, oh. Nilagyan natin ng mga juby. Yan. PKBM. Isa-isa lang nakuha natin dito. Nakatago ata sa ilalim. Dark choco natin, oh. Then, nandun pa yung iba. Sana mag-drop pa to. Dalawa pa lang nakuha natin. Alin kaya dyan yung nagda-drop? Baka kasi kainin, sayang naman kung kainin itong dalawa. First drop pa lang nito. Ayan. Buti nag-drop na. Yan o, cheetah. Solid ang cheetah ni Kois. Ayan. Hanggang dito na lang guys ang ating video guys. Kung nakaabot kayo dito sa ating video, baka naman pa like and share naman sa ating video. Thank you guys.